Makakabili ba ng Mobily recharge card online sa pamamagitan ng Stc Pay? Ang sagot guys is yes. Okay, kung gusto niyo malaman kung paano, tara guys, bibili tayo. Una guys, open lang tayo ng Stc Pay. Then, enter password. Then dito guys, open mo yung market. Then, pindutin natin yung digital cards. Then, scroll up tayo at hanapin natin sa bandang baba yung mobile cards at i-open natin. Then, itap natin yung Saudi Arabia kung nasa Saudi Arabia ka. Dito makikita ang lahat ng mga mobile cards ng Saudi Arabia. So, scroll up ka lang at itap ninyo yung Mobily. Then dito guys, uh, ipapakita sa inyo ang lahat ng mga uh, mobile recharge card with the corresponding recharge cards amount. Okay? So ang, ang gagawin nyo lang, mamimili lang kayo kung magkano yung bibilhin ninyong recharge card. Okay? Pag nakapili na kayo, tap nyo lang. Then dito, since ang napili ko is twenty real recharge card, okay, titingnan muna natin, twenty real recharge card, digital delivery, yung amount is twenty real. So tap continue lang tayo. Then dito guys, i-review muna natin yung order natin bago natin itap yung confirm. So Mobily recharge card, twenty real, purchase quantity one, twenty real, total twenty real. Okay, if it, kung okay nang lahat, tap confirm lang tayo. Then dito, i-verify natin yung phone number natin to make it safe, okay? Padadala nila tayo ng O T P doon sa inbox natin or sa text messages or via notification, okay? So kukuhanin natin yung O T P na yan at i-enter natin dito. So ayan guys, successful na yung pagbili natin ng Mobily recharge card sa pamamagitan ng Stc Pay. Okay, tap done nyo lang. So ito na yung Mobily recharge card na binili mo sa pamamagitan ng Stc Pay. Okay? At para ma-view yung voucher number mo, itap mo lang yung view voucher. So ito na yon yung detail ng binili mong mobile recharge card. Okay? So makikita mo dyan, nandyan yung voucher, uh, yung voucher code at saka yung PIN code. So ang importante dito guys, kukuhanin mo yung voucher code. So either i-screenshots mo o di kaya kukopyahin mo manually o di kaya i-copy and paste method mo. Yung voucher code na yan guys, yan yung i-enter nyo doon pag nagre-recharge kayo doon sa Mobily SIM card ninyo. Okay? So for more video and more tutorial, please like and subscribe. Thank you guys. Maraming salamat. God bless.